Hapon po sa ating lahat. Uh, unang-una, salamat po sa Panginoon sa pagkakataon po muli na narito po ulit kami. Uh, uh, ako po ay kompleto naman sa taon na ano po, uh, kada may ano po tayo may ganitong couple seminar. Ayan, ako po ay kompleto dun sa buhat po ng pasimula hanggang ngayon po narito ako. Siguro uh, two, pang ano na nga ba to? Pang two years, three years na kasama, no? Ayun, um, basta nung una pong ano, parang unang dalawang taon, uh, ako pa lang po yung ano, yung na-attend. Then, kasi ano po, parang maliit pa po si Yana noon, hindi pa namin naiisama, uh, kasi alagayin pa talaga. At uh, yun, di kinukwento ko naman kay Missus yung ano, yung mga activity, yung mga ginagawa po dun sa ano, sa sa ano, sa couples po, sa seminar, yung mga natutunan ko po. Uh, may mga picture naman po ng mga ano, slides, kaya ayan, may ano ko naman sa kanya. Uh, share ko lang po na yun, yung kung paano po kami uh, nagkakilala ni ano ni Missus ko si Resi. Bali, yun po ay nagsimula dun sa una sa trabaho ko po sa ano, sa Air twenty-one po sa Lucena. Bali, yung office po namin ay katabi po ng bahay na. Bali, apartment po yung opisina namin. Then, siya po naman uh, nag-aalaga ng bata dun sa, uh, working student po siya. Uh, may, uh, may inaalagaan po siyang bata dun sa kapitbahay namin hanggang sa, uh, ayun, nakila, nakita ko po siya. Siyempre, nung una po, uh, wala pa lang po, bali, inaano ko pa lang siya. Uh, nakikita, parang wala-wala lang. Then yung ano po, uh, yung katrabaho ko na isa rin uh, admin dun sa Air twenty-one, ayun, parang siya po yung, ano, yung kaibigan ni Resi na uh, parang siya yung naging tulay para magkakilala po kami. Then hanggang sa, ano, sa lalabas siya ng gate, uh, pagbubukas ko na siya, pagsasara ko siya, iyon, hanggang sa pag ano po nung gate, nung ano, nung hawakan, hinahawakan niya yung kamay ko. <laughs> Ayun, kaya syempre, nahihiya naman ako. Ay, tomboy na to feeling. Ay, joke. Ayun, ah, biro lang po. Ayun, ah, parang gano'n po. Ah, ako po yung naggagano na nagte-take advantage po na, ano, na, sa, sa akin naman po, pabiro lang. Pabiro lang po na gano'n, nahawak-hawakan ko. Hanggang sa, ayan, nagtuloy-tuloy na po na, ano, ah, sabi ko nga po, ah, nalabas-labas po kami, ah, gusto ko pong makilala pa siya at hanggang sa, yun, naging kami.
Machancing pala to.
Labas po ng gate. Yung po may hawak po yung ginaganon po. Then, nahawakan niya po, uh, gagawin ko naman po, hawakan ko yung kamay niya. Doon po nagsimula sa gate. <laughs> Hanggang sa, ayan na po. Ah, ah, natutuwa din po ako kasi ayun nga po, ah, nagkakilala na po kami. Um, hanggang sa, ah, sabi niya nga po, ah, dalangin po niya, prayer niya na yung magiging boyfriend niya or magiging asawa niya, ah, ayun na po yung ano, ah, yung ano po, may takot po sa Lord na ano, ah, naglilingkod po sa Lord. Eh, ayaw niya na may bisyo, na, na may naninigarilyo, gano'n, nagiinom. Hanggang sa yun nga, ah, parang ah, super blessed po ako na ako po yung ginawang ano, ah, sagot ng Lord dun sa panalangin niya na ano, na tama naman po kasi yun nga po. Thank you, Lord! Hallelujah! <laughs> Ayun po, ah, sabi nga po niya na ano, ah,
Saya-saya, oh.
ah, una talaga hindi mahiyain. Ah, walang hi, ah, hindi po nahiya. Hindi na walang hiya. Ayun nga po. Ah, natuwa nga po ako doon na sabi nga po niya na ano na ganun nga po. Ah, ang dalangin niya, ah, gusto niya makilala, ah, maanong lalaki na magiging boyfriend niya or asawa, yung naglilingkod sa Lord. Um, ayun nga po, ah, di ako na nga po yung nakakilala niya. Then, syempre, ako naman po ay, ano po, bilang ah, may ministry din po sa atin sa, sa iglesia po natin na bilang usher, parang po ang ah, nangyari ay, ito po ay yung, kami naman po ay kasal na nito, parang nangyari po ay, yun pa, parang naging busy po ako sa church, parang yun pong napanood po natin na, ano yun, naging busy, then, parang ano po, ah, pag nadating po ako sa bahay, minsan gabi na nga po, tapos uh, madadatnan ko po sila doon na uh, tulog na. Then, syempre, ramdam ko rin naman po na uh, nagtatampo po siya sa akin kasi parang mas ano pa sa akin yung gawain na uh, yung ginagawa ko sa church, yung ministry ko, kaysa sa kanya. Parang mas maano po yung oras na nailan ko po doon sa, ano, sa gawain po. Pero uh, mabuti po ang Panginoon dahil uh, alam ko na Uh, pinakita ng Panginoon sa kanya kung ano yung ginagawa ko. Na ngayon, nauunawaan niya po kung ano po yung ginagawa ko. Uh, na hanggang sa ngayon, uh, ayun na po, uh, kasama ko na po siya dun sa uh, ginagawa ko po sa paglilingkod po sa ating Panginoon. At uh, ako po ay talagang nabibless kasi uh, uh, ayun nga po, uh, siya po ay pumasok na rin po sa ministry bilang ano po, uh, teacher po dun sa, ano, sa Sunday school po. Uh, siya nga po, siya po ngayon ay ano pa, uh, helping pa po, pero alam ko po na uh, ang Panginoon po ay tapat at ayun po, ito po yung way ng Panginoon na Uh, para malaman po niya kung ano po yung ginagawa ko sa Panginoon, uh, binigyan na rin po siya ng uh, ministry doon po sa, sa iglesia po. Kaya po ako'y natutuwa at uh, nabe-bless po. Uh, yun, bunga na rin po ng panalangin na sabi ko nga po uh, sa kanya na darating yung panahon, magkakaroon ka rin ng ministry doon sa, ano, sa ating sa church natin. Kaya ito na po, uh, ako po'y maligaya, sana'y maligaya ka rin. At tayo'y magmaligayahan sa piling ng ating Panginoon. Uh, at kaya ako po'y lubos na nagpapasalamat. Uh, tunay nga na buhay ang Panginoon po uh, na dumi, eh, dumidinig sa ating panalangin na yung mga bagay na uh, ginagawa natin sa Panginoon, hindi niya hayaan po na magkaroon po ng, ano, ng hadlang. Uh, magsishare ka ba rin? Ako muna. Ako muna. Relax. Ako bahala dito. Uh, uh, yun. Bigyan ko daw siya ng chance. Uh, bali, sige. Uh, uh, yun na nga po, uh, tunay na doon po sa mga bago po nagsisimula uh, bilang mag-asawahan, uh, yun nga po, bali, uh, ang Panginoon lang po talaga ang ating ano, uh, maging sentro po ng ating pagsasamahan. Uh, gusto ko lang pong basahin na rin pong sabi ng Panginoon sa kanyang ano po, salita. Hmm. Hindi mo ito nakita, no? Ako'y nag-ano kanina. Ewan ko ikaw. Eto po. Sabi po sa Mark uh, six to nine, verse six po. Sabi po dito, ngunit buhat ng pasimula ng paglalang lala, ng paglalang sa lalaki at, at babaeng ginawa niya sila. Dahil, number, verse seven. Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa, kany- sa kanyang asawa. Verse eight, at ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Number verse nine, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Ayun po, bali ang ano ko po dito, yun nga, uh, yung pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Kaya sabi ko nga po, uh, mapalad po kami na nakakilala kami sa Panginoon. Uh, kasama po namin yung aming anak na yun, ngayon nga po ay ano na rin, na uh, natutuwa na rin siya na ginagamit na rin ng Panginoon sa pagsayaw po sa ating iglesia kahit sa ganyan pong murang uh, edad. Uh, para po ano, uh, hindi naman po sa ano, parang naki, uh, masaya po ako, nabibless po ako na napapakita po namin doon sa anak namin kung ano po yung ginagawa namin sa Panginoon. At uh, ayun din po, uh, uh, ayun din po yung gusto po namin na ano, na gawin niya hanggang sa paglaki niya, na magpagamit po siya sa Panginoon at patuloy na maglingkod hanggang sa, yan, dumating na rin po siya sa punto na mag-asawa na rin po siya. Ayun lang.
Wag muna, aral pa.
Anak, mag-aral pa muna siya.
Mag-aral muna.
Huwag ka muna mag-aasawa.
Yan.
Ah, anak, I love you. Ayun, ah, ayun nga po, ah, tunay nga po na buhay ang Panginoon at ah, hintay ko, ah, kung inyo pong bi, ah, bibigyan ng pahintulot, ah, gusto rin po magsalita ang aking asawa.
Ge!
Kami po pala dalawa, kala ko ako lamang. O sige, ikaw na.
Kala ko di mo na ako bibigyan ng chance eh. Ah, <laughs> tunay po yun. Ah, dati kasi, ah,
Tunay daw po yun. Siya yung nahawak ng kamay ko.
hindi, talaga naman.
Ah,
Away pa.
Ah, ako po ay ah, pure na Katoliko. Bali, share ko lang po. Sa
Tissue.
ang tatay ko po ay magiinom. So, huwag kang iiyak.
Huwag kang iiyak.
Sabi ko sa sarili ko, ah, pag nag-asawa ako, yung talagang walang bisyo. Tapos, hindi naninigarilyo, hindi magiinom.
May background.
Kala ko ay bihira na yung ganun tao dati. Tapos, akala ko ay bihira talaga yun. Wala na. Kasi, ang gulo na ng mundo nun. Sab- yun talaga yung prayer ko. Sabi ko, Lord, kung bibigyan niyo ako ng partner, kung yung dati, kung ang mga kabataan ngayon, ang gusto, gwapo, mayaman. Ako hindi yan ang inano ko. Sabi ko,
Hindi ka gwapo, galing!
sabi ko talaga na, Lord, ang gusto ko po talaga sa lalaki. Gusto ko po talaga sa lalaki, Lord, walang bisyo. Gusto ko po yung hindi magiinom, hindi maninigarilyo, mapagmahal sa pamilya, may takot sa inyo. Blessing po ang gwapo. <laughs>
Sabay bawi eh! Sabay bawi!
Five, five years na po kaming mag, nagsasama at siguro ay sa atin lahat dito ay parang napaka, nandun pa lang kami sa stage na siguro isang inches pa lang ng ninyo na nagsasama. So nandun pa lang kami sa part na nag-start pa lang yung mga challenges and nandun pa kami sa part na araw-araw talaga may makikita, may makikilala ka na iba't iba yung makikita mo sa asawa mo. Araw-araw ay iba't iba yung marirealize mo. Pero ang mahalaga talaga is, ano yun, sabi ko nga minsan, ah, ayan na naman to, napakagulo na naman ng dami, ng damitan, napakakalat. So, yung mga simple sabi ko, ah, ganito pala, aray, so ganyan. Tapos, so, doon mo siya makikilala, tapos, ah, mga,
Tatanggal ako ng mic para makapila.
Tapos, doon mo maano na, sasabihin mo na, tapos minsan makikilala mo, sasabihin ko na lang sa sarili ko, wait, ito yung pinray ko kay Lord.
Baka makasagot.
Ito yung tao yung binigay niya sa akin. So, dapat nandun papasok yung realization. Hindi ko alam kung, hindi ko kasi sinasabi sa kanya, hindi ako open sa kanya. So, kinikilala ko sa sarili ko yung, nandun yung realization sa sarili ko na, wait lang, Lord, ito yung binigay mo sa akin, magtitiwala ako sa'yo. Ano man yung challenges namin, hindi man kami open sa isa't isa, parehas kami nagtatrabaho. So, yung communication pag uwi sa bahay, wala na. Parang pagod na, ganyan. So, kay Lord ako nakipag-usap. And then, minsan talaga marirealize nyo, no, yung pinipray nyo kay Lord, dinadala kayo sa ganitong sitwasyon na marirealize nyo yung sagot doon sa prayer nyo, nandun sa sitwasyon na yun. Yun yung last year nangyari sa amin. Pagdating financially, share ko lang, hindi kami yung ano na, pera niya, pera ko, pera ko, pera niya. Kanya-kanya kami pagdating sa income dahil parehas kami nagtatrabaho. So sabi ko, dadating din sa point na masasabi mo, teka lang, parang may mali. Pero hindi ko ina-open sa kanya. Nagpe-pray ako kay Jesus. Sabi ko, Lord, ba't ganun? Bakit dapat, dapat ganito? Nag-uusap kami pagdating sa budgeting. Bakit ganun? So kay Lord ako nagre-reklamo, hindi sa kanya. And then, alam niyo yun, di na, sabi ko, Lord, bakit ganun? Dapat, dapat nagkukusa na siya ibigay sa akin, babudgeting ko, hindi ganun. So, alam niyo yun, sumagot si Jesus. Last year, nawala siya ng trabaho. Hindi nag-stable yung income. Doon ko nakilala na, grabe, yung tiyaga niya na nag, kung saan siya naghanap ng trabaho. Tapos, pinarealize sa akin ni Lord na, hindi mo kasi nakita yung, ta- yung sacrifice din niya nung, kasi nandito lang siya, yung sacrifice niya doon sa trabaho niya sa Earth twenty-one. Parang nandun kami sa comfort zone na yun. So sabi, doon nangyari na nag-Manila siya, nag-uwi, ay nakita ko yung hirap niya. Sa atin pala, no, sa atin mag-asawahan, hindi lang dapat pala lalaki yung laging malakas. Dapat pala, minsan na-realize natin na nakita ko na pinapakita niya sa akin malakas siya, pero nandun pala dapat yung communication na o-open mo sa kanya, tumigil ka na dyan, nahihirapan ka na, kaya naman natin dito ka na lang sa Lucena. Doon parang nakita ko na, ay oo, yun lang pala yung hinihintay niya sa akin, na maging isa kami, na kumbaga ay tulungan ko siya yung na ipa, ipaalam ko sa kanya, naiintindihan ko yung sitwasyon niya. Pinag-pray ko talaga yun, Lord, bigyan niyo ng opportunity yung asawa ko makabalik na ng Lucena, makapagtrabaho na siya dito. Tapos sabi ko, ibigay niyo po, Lord, yung deserve ng asawa ko kasi napakabait po ng tao yun. And then, talaga napakagaling ni Jesus. Sinagot niya yun. Binigyan niya ng pag-asa ng asawa ko makapagtrabaho at kasama Ulit namin siya kay Lian. Kasi hindi ako sanay na magkakahiwalay kami. Kumbaga, nasanay na ako na nandun kami. And then, doon sa income namin, lahat bigay sa akin. Wow. Pero pagdating sa budget, nag-uusap kami. And then, nandun na rin yung communication. Nag-uusap na rin kami. So, nandun doon sa process na yun, sinagot ni Lord yung prayer ko sa kanya, yung ganito, yung parang nagreklamo ko sa kanya. And then, doon ko na-realize na magtiwala na talaga tayo kay Jesus. Kung sino yung pinag-pray natin yung binibigay niya sa atin. Yun lang po. Salamat po.